Ah!
Niloko mo.
Excuse me. Ay, sus. <laughs> Hi! Maano to? Malinis? Pwede to upuan?
Opo, kaya kung basa yan, basa yan, matago sa...
Ano ba yan? Nakapak pa ako ng tae!
Dami ng tae, kaya nga mag-ano ako.
Puan ko ha?
Opo, ano?
Yawn. At nadali tayo, guys. Galinisin natin.
Percent lang.
Kasama sa journey yan, guys. Wala nang iyak-iyak ngayon. Di na uso yan. Ah! Natatawa ako nung marinig ko ang balitang meron ka ng iba. Ayos kahapon lang. Sabi mo sa akin ay ayaw mo na. Shoo! Okay, let's clean up the little ones first. <laughs> Uy, doon kayo.
Angel, may tropa ka na, nagbabike din, oh.
Nasaan?
Bata. Umalis na.
Goodbye din.
<laughs> Hindi ko alam.
Ako naman, Angel, susubok.
Wait lang to. May sugat na ako. <laughs>
<laughs> Anong sagot niya sa'yo, mahal? <laughs>
Mahal yung sisiw na kaya lang ang inaayos mga sigurado.
Lo, ba't tumitibok yung sugat ko?
Ay, naku, ayan ka na naman.
Hayaan mo lang yun.
Bahala ka sa buhay mo dyan.
Hayaan mo lang. Kasi na ano, mahal ka na ba ito? Ano, uwi ka na na.
Ah. <laughs> Babasahin ko ba to ng tubig, ma?
Oo, kay hugasan mo.
Sasabunan ba to?
Dapat pag nag-drive ka, meron ka sa tuhod.
Dapat nga eh. Naku, may pasok pa naman bukas. Paano ko niyan? Busan daw.
Wala, umiyak si pa, Nano?
Si Pares. Ooh.
Uy, kana bang imo ang gigamit? Wala bang rabis yan?
Wala. Malinis yan. Tuyo yan ang kinuha ko. Ito na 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 sa akin.
Ba't tumutubok? Mama, ba't tumitibok yung sugat ko?
Tumitibok eh, kinabahan kaya yata.
Hindi, tumitibok talaga. Wait! <laughs> First time lang.